Ang Kaarawan ni Lisa. Malapit na ang kaarawan ni Lisa, isang masipag at matalinong grade seven student. Minsang nag-uusap sila ng kanyang ina ay tinanong siya nito. Anak, kaarawan mo na sa susunod na linggo. Gusto mo ba ng regalo? Sabihin mo lang kung ano. Napangiti si Lisa. Matagal na niyang pangarap ang magkaroon ng bagong cellphone, gaya ng mga kaklase niya. Naisip niyang madali siyang makakahanap ng sagot sa mga assignments, makakapanood ng mga educational videos, at makakasabay sa uso. Cellphone po sana, Nay, mahinang sabi niya. Habang naglalagay siya ng kanin sa mesa, napansin niyang namimilipit sa sakit ang kanyang ina. Nay, masakit na naman po ba ang likod ninyo? Oo anak, pero ayos lang to. Kailangan kong makapagtinda bukas. Biglang bumigat ang damdamin ni Lisa. Naalala niyang kulang sa pahinga ang kanyang ina at madalas ay hindi na bumibili ng gamot upang makapag-ipon para sa kanyang pag-aaral. Kinabukasan, imbes na humiling ng cellphone, kinausap ni Lisa ang kanyang ina. Nay, pwede po bang sa halip na cellphone, gamitin natin ang pera sa gamot at masahe ninyo? Ayokong makitang nahihirapan kayo. Napaiyak ang kanyang ina. Anak, napakabuti mong bata. Napakalaki ng puso mo. Dumating ang kaarawan ni Lisa. Hindi siya naghanda ng pagkain. Sa halip, nagtungo siya sa barangay hall kung saan isinasagawa ang libreng tutorial para sa mga batang hindi makapag-aral. Nagboluntaryo siyang magturo ng pagbasa at pagbilang.
Gusto ko pong ibahagi ang natutunan ko. Marami pong batang tulad ko na nangangarap din, wika niya sa barangay chairman. Ang kanyang simpleng paglilingkod ay patunay ng kanyang pagpapahalaga sa kaalaman, kabutihan at pagkakawang gawa. Sa gabi ng kanyang kaarawan, nagpunta siya ng simbahan at tahimik siyang nanalangin. Panginoon, salamat po sa isa pang taon ng buhay. Hindi man ako nakatanggap ng cellphone, binigyan niyo po ako ng pagkakataong maging blessing sa iba. Naway patuloy ko po kayong mapaglingkuran. Hindi man nagkaroon ng magarbong handaan o mamahaling regalo si Liza, natanggap naman niya ang pinakamahalagang regalo sa lahat: ang pagmamahal ng ina, ang respeto ng komunidad, ang kasiyahang dala ng paglilingkod sa kapwa, at ang pagpapasalamat sa Panginoon sa buhay na kaloob sa kanya.